Hamok ko man naman tayo ng mga tao. Kaya man tatagimantay ang ilak kinabuhi. Sing himantay sa ato mga kinabuhi na ya man tanan sila himantay. Sing panaway, Diyos ko oy ng mga tao. Man daw, way ako kabayad ng kuryente nga man si Papa man ako gipabayad. Ala nga nadili man ang sweldo. Ha, nadili man, payon tanong kaw. Kasabot kay payroll, nadili man sweldo. Ba, ba nimo sila kag kimantay ha. Tapos lang pa ka na, siya pabayad kasi di man nagamit ng kuryente, di man nag-charge charge. Hmm, puko ko ning na. Tayo na kansab, ay himantay ko galingon. Ano ma nagtapos og ilabayay. Tapos among buot man ka na kami mag, mag- nagamit kami magbayad. Tapos kung maputlan kami ng kuryente, kami may maputlan, di man kamo. Kay mantayan sa nimo na dakong na bagbag ko ning kalibis imong kawinganan. Tuo siya na waya ako kabayad tong naging tuig na ako man nagbayad taon to. Antayan pa ko. Nga man daw pa ako nakatrabaho na nakagraduate man tana. Pagpaabot ka ante, paabot ka, paabot ka, kalisod mga apply halisod. Nako gi-apply ng trabaho ante, hamok nagipasahan ng mga resume tapos paabot ka. Di ba yun na off season ko man tapos baning sabot ka dili kay imo ko pa dalion pagnabaho. Nga o man ba kung di pa ko mantrabaho ikaw napakaon? Ha? Kimantayan po na. Babay mga himantayon, mga matay ra man tanan magkita sa purgatorio. Magkita na ta sa purgatorio mga auntie. Diyos ko, himantayon. Di man tana perfect na pagkatao kita. Himantayan pa ta. Diyos ko, ay. Nang nangabuhi pa man kamo. Ers. <laughs>